Standby lang mga kapuso, nasa linya natin si Colonel Francel Margareth Padilla, spokesperson po ng Armed Forces of the Philippines.
Saksi sa Dobol B!
May kaugnayan nito, Weng, dun sa naging statement po ng AFP dito sa issue tungkol sa yung mga papakalat ba ng mga fake news ba?
Mm. Retiradong oo.
At na yung mga naghihimok na magaklas sa gobyerno ng mga retiradong general.
Yung bang ano, mag-atras na raw ng suporta kay Presidente Marcos ang Sandatahang Lakas, yung mga ganon.
Oh, yan. And ang balak daw ng AFP dyan, tanggalan sila ng retirado.
Mm. Like, yung mga retirado ha, tatanggalan ng pensyon or ititigil ang pensyon.
Tatanggalan ng pensyon, mga kapuso. Sige, linawin natin ito. Colonel Padilla, ma'am. Good morning. Si Joel Siweng po ito.
Magandang umaga, Colonel.
Good morning, Sir Joel. Good morning, Ma'am Weng. And magandang umaga po sa inyong mga taga-subaybay.
Sige nga po, Colonel, ano po ba ang official position ng AFP doon sa mga nagpapakalat po ng fake news at humihimok ng pag-aaklas sa gobyerno ng mga retiradong general? Ano ba talaga posisyon ng Armed Forces of the Philippines po dyan?
Una, sir, no, in general po, wag natin i-generalize po itong mga retired.
Opo.
Ang AFP po, meron po kaming pinakamataas na paggalang po, no, at pasasalamat sa mga retirees natin. They are the pillars po, no, na haligi na on whose shoulders po eh nakastand ang aming sundalo ngayon, no, mga ating kasundaluhan. Yung usaping pension, sir, una po itong lumabas, no, sa media bilang tanong. Masagot na, malinaw naman po yung sagot natin na pinag-aaralan po ito ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, pero dapat po ito lahat, sir, inaayon po sa batas at sa due process.
Mhm.
So yung pagsusuri po na nabanggit natin dito, hindi po ito tungkol sa pagbawi po ng pensyon.
Mhm.
Ang tinitingnan po natin dito ay kung meron man pong anumang paglabag sa batas po. At lahat naman po ito ay idadaan natin sa tama at legal na proseso, sir.
Mhm. So sa ngayon po, Colonel, categorically, masasabi niyo po ba sa amin na merong aktibo na pag-aaral ang Sandatahang Lakas sa pananagutan ng mga nagpakalat ng fake news at naghihikayat na mag-aklas laban sa gobyerno ng mga retiradong sundalo?
Kasi nabanggit po yung Jago eh.
Mm.
No, yung Judge Advocate General eh. Baka daw gamitin daw po yung Jago.
Yes po.
Yes, sir, no? Yes, Ma'am Weng, no? Ito naman po kasing pensyon sa usaping po ito. Alam naman po ng lahat ng retirees natin na ito po ay isang biyaya mulang pasasalamat po, no, sa isang grateful na country.
Mhm.
So bilang pagkilala po sa kanilang taon ng tapat at marangal na serbisyo na nagampanan naman po nila. Pero may ilan po kasing kondisyon ito.
Mhm.
Mga mangilan-ngilan po, no, gaya ng pagiging law-abiding citizen, natural lang po, no, na inaasahan naman po ito sa lahat ng Pilipino.
Mhm. Mhm.
Ang pinaka-issue dito, ma'am, is disinformation.
Ang ginagamit po dito ng iilan, eh, they're using this as a forum, no, para paghiwa-hiwalayin at pagwatak-watakin po itong ating hanay ng militar. Hindi lang po kami, but ang buong bansa in general. Kaya ang paalala po natin dito, lalo pa sa ating mga veterano po, no, maging maingat po tayo sa mga impormasyon na binabasa natin at pinapakalat po. Dahil ang hinihiling po natin dito is yung pagkakaisa po natin, no, na ito po talaga yung tunay na sandata natin para maging matatag po tayo.
Ang sinasabi ni siguro Colonel ay kung halimbawa po may retiradong general o ano man ang ranggo, retiradong sundalo na aktwal na nagpakalat ng fake news, aktwal na naghikayat sa mga sundalo na bumawi ng suporta, tumalikod sa kanilang commander-in-chief, yun ay pasok do sa pag-violate nila do sa kondisyon ng pagiging law-abiding citizen. And therefore, pwede silang kasuhan o ireklamo at kung maging guilty, saka lang sila matatanggalan ng pensyon.
Pensyon.
Tama po ba yon?
Yes po, ma'am, no? Lahat po ito ay naayon sa batas.
Yon.
So we'll look at po the merits of what the actions have been done and we'll proceed forward accordingly po. Depende po dyan.
Marami po ba yung tinitingnan ninyo may pagkakasala na ganito o inimbestigahan po ninyo?
Sa ngayon kasi, ma'am, napakarami po talagang kumakalat na fake news at saka ano po, maling impormasyon. So tinitignan po natin lahat ito ng lahat ng possibilities po.
Kung sakali po, ay go ahead, Joel.
Meron bang, sige, sige. Meron bang ano? Meron bang, ma'am, meron bang ano diyan, discontent sa hanay po ng ating mga sundalo dahil po sa mga nakikita nating issue ho ng katiwalian dito po sa pamahalaan?
Sir, no, ang AFP po, generally, nananatili po kaming united and professional. Buo po ang aming hanay, matatag po kami sa ilalim po ng civilian authority, of course. Ito naman po talaga ang nakasaad sa ating konstitusyon. While of course, we are also entitled to our own opinions, may sarili po kaming saloobin, syempre. And kami naman po ay kaisa ng sambayanang Pilipino dito po, no, sa usaping ito. Lahat naman po tayo, sir, galit sa korupsyon. But ang kami po, as we embrace the profession of arms and embrace the ano po, no, regimented life, syempre po we have waived that right to openly put that in public yung saloobin namin. But being professional soldiers, we will ano, let the law take its due course po.
So ibig sabihin, hindi kayo pwedeng umangal sa kung ano mang naririnig ninyo, hindi ba, Colonel? Naintindihan po namin yung talagang bahagi yan ng buhay ng mga sundalo. Kaya lang ang tanong ay ganito, si General Brawner, ang Chief of Staff ng AFP, nagsabi siya kamakailan, hindi ba, na merong talaga nagtangka na maghikayat sa mga sundalo na mag-atras ng suporta sa Pangulong Bongbong Marcos. Yung bang grupo na yon aktibo pa sa panghihikayat ngayon sa loob ng sandatahang lakas? Colonel Padilla?
Sa ngayon po, ma'am, no, nabanggit nga po ng aming Chief of Staff yon that they seek audience and pag-request po nila na mapakinggan po ang kanilang mga hinaing, ang ating Chief of Staff kasama po ng ating battle staff ay nandoon po para pakinggan po ang kanilang hinaing. And of course, in-emphasize naman din po ng ating Chief of Staff ang stand po ng AFP that through the years we have evolved, no, into a very professional organization through our AFP Transformation Roadmap. So it was a good exchange of ideas po, no, and we continue po to remind each and every member of the Armed Forces of the Philippines na maging mapanuri po sa mga ganitong paghihikayat po.
Meron bang pangangailangan para sa loyalty check, ma'am?
Yan.
Wala po, sir, no, as of this time, laser focus po ang ating Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa aming mandato. Kung titignan niyo po, we do not want to be ano po no, to be ano po no, maapektuhan nito pong ingay sa paligid. Andito po ang mga sakuna na hinaharap natin, ito pong mga bagyo, ito pong nagdaang lindol, and we are very, very busy po, no, with our mandate, performing our mandate to humanitarian assistance and disaster response. And of course, ito pong mas malaking hamon po, which is territorial defense.
Yon.
Meron pong mga paunang balita na sasama po ang ilang mga retiradong general doon sa Trillion Peso March.
China.
Wala naman po tayong pagbabawal doon, ma'am.
Wala po, no, that is our ano, civilian na po ang category po ng ating mga retirees.
Yes.
We respect their rights to freedom of expression and freedom of speech. Ano po tayo, suportado po natin na yan. But of course, ang ating panawagan po sa kanila is also to remind others na in the ano po no, in their ranks sa mga retirees na ito po, meron naman pong mga set na ano po na for them to remain law-abiding citizens po.
Nabanggit ni Joel yung November 30 trillion peso march ulit, Colonel Padilla. Kayo po ay magiging aktibo din sa pagbabantay. Nasa kapitbahay niyo yun eh. Sa People Power Monument mangyayari po ulit yan at saka sa EDSA Shrine.
Always naman, Ma'am Weng, no, basta po may mga ganyan po, we heighten our alert accordingly. And of course, we ano po no, we support the Philippine National Police in terms of law enforcement operations po.
Alright.
Right, sige.
Colonel, salamat. Mag-ingat ka. Thank you, ma'am.
Ma'am, thank you.
Magandang umaga po sa inyo.
Thank you very much po.
Good morning, ma'am.
Magandang umaga po.
Colonel Francel Margareth Padilla, spokesperson, Armed Forces of the Philippines, mga kapuso.
Hilingan, walang pinoprotektahan.